Ayan sila, mga nasa gilid lang. Tapos ayan si Papa nila. Ang babait ng aming mga fur babies. Walang napunta dun sa, walang nanggugulo sa ginagawa ni Papa Fernan. Ayan, mga nakaganyan lang sila. Ah. Ayan lang po sila sa tabi. Ayan sila. Ah. Behave din si Astig eh. Oh. Nagbago na si Astig. <laughs> Behave na po siya. Kung maglaro siya, tahimik na. Ayan, kinakaskas ni Papa Fernan yung pader namin bago niya pinturahan. Kasi pangit daw pag hindi kinaskas. Hindi pantay-pantay. Ma-share ko lang po, pangit din pala nagdidikit ng wallpaper sa dingding. Dahil kapag tinanggal na natin, kapag nagsawa na tayo o nasira, ang pangit po ng kinakalabasan. <laughs> Masyadong madikit yung ano niya, pinaka-papel. Masyadong madikit, tapos marumi tignan. Kaya sabi ko sa sarili ko, hindi na ako magdidikit ng wallpaper sa susunod. Mas maganda talaga pintura lang. Kasi pag wallpaper at tinanggal, mahirap tanggalin. Tingnan nyo pa, tulad po nun, no, yung nasa dingding na yan, isusum ko. Ayan, nakita nyo po yan, yung mga ano niya, parang styro, yung foam sa likod. Madikit siya, hindi siya basta-basta natatanggal. Dito nga, ang dami dito eh, sa inaalis ni Papa Fernan na yan, oh, ang dami. Napagtiyagaan lang ni Fernan na tanggalin. Kaya kung maglalagay tayo ng wallpaper, mas maganda po talaga pintura kaysa sa wallpaper.
Pag wallpaper kasi matrabaho siya. Pag nagsawa ka, tinanggal mo, sobrang matrabaho, ang daming nakadikit. <laughs> Buti na lang matyaga si Papa Fernan, no? <laughs> Tiyaga-tiyaga. Pinipilit nang tapusin ni Fernan kasi nahihiya na siya sa dingding namin. Dahil para nga pong ang dumi-dumi tignan. Pag ganyan ang itsura niya, parang ang dumi nga naman tignan. Isang kaway naman dito, oh, bago mag-end. <laughs> Isang sulyap naman dito. <laughs> Ayan, ganyan po kasipag si Papa Fernan. <laughs> Kutkot niya, linis niya. <laughs> Buti na lang mababait ang aming mga fur babies. <laughs> Walang nagpapasaway. <laughs> Hapon ka na pa. <laughs> Ayan, mga tulog lang sila, oh. Mga natutulog lang po sila, ayan. Yung tatlong bulilit tulog din. Ayan, mag-ama yan. Si Goku saka si Milky mag-ama. Goku, ba't giniganyan mo yung daddy mo?
Napakabait ng Daddy Milky nila eh, oh. <laughs> Kinukulit ni Goku yung daddy niya eh, oh.
Nawalang galang na sila. Sorry pa.
Usog ka daw, baby. Ki, alis ka dyan. Usog ka dito. Milky, usog ka dito. Up.
Doon ka muna sa ulam mo. Usog ka doon. Madudumihan ka dito.
Teka, teka.